Sa ano namin sa car, di ko talaga kinuha kasi sabi mga kusina at titingnan natin kung madami pang Alright, good morning, good afternoon sa inyo lahat dyan.
Good morning, good afternoon.
So, for today's videos ay, ano tay?
Sabi mo, good morning, good afternoon.
Oo, dalawa na yun. <laughs>
Sinama mo na sa pang umaga.
Oo, para diretso na yun tay.
Paggabi. Hindi yung good evening, sabihin mo pa.
<laughs> At good evening yun, nasabi ni tatay. <laughs> So, mga kusina, kami lang po dito naiwan na tatlo. Si Kuya Sunny at si tatay. Si tatay ay maglalaba. Tay, maglalaba ka, tay?
Amo, maglalaba kung walang mautusan maglaba.
Ah, ayun. Maglalaba daw si tatay. Ayan, wala kasi mautusan si tatay maglaba daw. So, anuhin natin yung ano kasi medyo magulo. So, ayusin natin mga kusina at titingnan natin kung madami pang <laughs> kanin. Habang madami pang kanin, alam na. <laughs> Hindi na magsaing. Hindi na magsaing. So, ayan. So, si Kenoli kasi may lakad. Ewan ko kung saan yun. <laughs> Saan yun pupunta si Kenoli. So, alright, let's go. So, yun na mga kusina. At habang si Kuya Sunny ay... Ayan po si Kuya Sunny.
Mag-upload tayo mga kusina.
Pangilang upload mo na yan, Kuya Sunny?
Pangalawa to, pangalawa. So, todo sipag lang tayo.
Ayan.
Para, ayun nga, siyempre, kailangan natin to.
So, mag-upload ka pa mamayang gabi? Ah, same tayo.
So, thank you very much sa patuloy na suporta mga kusina, no? Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aming team. Ayan.
Yan.
So, kakatapos lang namin magtrabaho, pahinga tayo kasi hapon na. At yung iba po ay may pinuntahan lang, kaya kami lang yung naiwan dito.
Yes. So, yan po mga kusina. Marami pong salamat sa mga sponsor. Ayan. At syempre, simulan na natin ang gawain. <laughs> Kailangan simulan na kasi wala kang matatapos kung hindi mo simulan. So, let's go na tayo. Ay, ako lang pala. <laughs> Ako lang pala. Diyan ka muna. Kailangan ko munang ayusin yung buhok ko kasi medyo
Nandun sana boy, so, isang timba sa taas. Isang timba na sa taas.
nasa loob ng CR.
Oh, ay, parang wala.
Nandun ba?
Opo. Ay!
Wala.
Andun nga sa taas yun, dinala yun ni Tilo siguro.
Andun sa CR! Andun CR, tay. Kasi, diyan yan natimba, no? Andun yan sa CR. Dati na yun doon.
So, ayan yung ano. Aking sinta. Ay, ambot.
Sana.
Sinabi mo. Ah, madami pa pong kanin. Alam na, hindi na magsasaing. Hinugasan na pala to ni ano. Yung mga baso lang pala hindi pa nahugasan. Wala, ibalik ko ata yung plato.
Kaya
Ila nanay. Balik ko yata yun. No? Ano kay itak ko. Usa ni nga rin.
Lami niya o gataan ugma. Sitaw.
Sa ako cellphone dyan.
Ha?
Gusto na ako cellphone.
Ada dira ah.
Ano?
Kumahigaan ako. Gi-charge ba gana nimo niya akong gitanggal kay full na.
Oo.
Nya nawa man imong charger ingon ko ay isa ka nakuha sa charger ito yun. Saan? Naman tato. Mabigat yan kay galing ako doon sa taas kanina tapos nag-ano pa tayo.
Okay lang yan. Para makapanghugas ka.
Ibigin mo, pangako ko sa'yo, hindi magbabago sa puso ko. Ang dalangin na mayakap ka at muli ako maibig. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik?
Ko na nasaktan kita ng labis. Alam na, tay.
Alam na.
Ala, dumi pala.
Hindi pa nag-upo sa yero eh.
Doon ako naggupo. Ah, bihisan na. Sige lang, bukas. Ay, bahala siya. Hindi naman ako aalis. Muli at maibig.
Tinawagan mo, hindi sumasagot.
Oo, tay.
Pag tumawag siya, huwag mo rin sagutin.
Hindi ko rin sagutin, tay.
Para
May problema nga ako, tay. Balikan sa testing.
problemahin mo yun.
Problemado ako dyan.
Problemahin yung mga ganun.
Sa school yun, tay.
Ha?
Sa school.
O sa school. Marami sa baso.
Ano yun mo, tay?
Mainom.
Ito, malinis to, tay. Malinis yung baso na yan. Lahat kasi, tay, nagamit mo na ito. Kailangan ko pa kasi pag uwi ko, pagka 16, mag-ano pa ako, magpa-perma pa ako para makuha ko yung
Hindi mo nakuha?
Hindi ko naman po kasi kinuha nung kaan. Yung schedule ng pagkuha sa ano namin sa card, di ko talaga kinuha kasi sabi ko sa ano na lang. Kasi baka ba maano dun sa amin ba? Lahat kami, yung tatlo ko rin, ay yung dalawa ko rin kapatid, di rin naman yun kinuha yung ano, yung card sa.
Dapat kinuha mo na diretso. Pag nag-enroll ka,
Hindi naman kasi tayo, yung schedule kasi nila pagka umaga yun. Saka di naman nag-isikaso ko pa kasi pupunta kami dito. Hindi ko na rin makuha. Tsaka sabi daw, pag enrollan daw, pwede daw yun makuha.
ang makukuha mo talaga yon
Baka daw silang ulit mag-release.
pag-enroll na.
Kasi nung araw na yun, isang araw lang naman, yung iba kasing teacher, di ba? Ano, minsan dalawang araw. Eh yun kasi, time yung isang araw lang talaga kasi pagka umaga, umalis yung teacher namin ng ano, yung advisor namin kasi nagbakasyon sa magulang niya. Hindi kasi taga dun yung teacher namin.
Ayun lang. Haantay mo talagang pag mag-enroll, tama makuha.
Kaya nga po,
Kasi pupunta yan doon pag mag-ano na.
Ang isang classmate ko, problemado siya kasi yung ano, yung completion slip, di ba yung papirmahan namin sa mga advisor, sa mga ano, subject teacher, nawala yung sa kanya. Kailangan niya pa yung hanapin para ano, kasi imbis na, kasi may kulang pa siya sa MAPEH, sa ano, kailangan niya pa yun i-accomplish. Eh, paano niya yun mai-complete kasi ang ano niya, completion slip niya, nawala niya. Buti nga yun sa akin, nandun na kay ma'am. Naibigay ko.
Problema niya na yun. Magkagawa siyang panibago.
Papagawa, maghihingi siya dun sa teacher namin. Buti kung bigyan siya uli.
Bibigyan naman yun kasi mag-usap-usap naman yun para pare-pareho sila.
Tingnan mo, Tay! Si Tilo!
Kagatin mo yun, kagatin.
Oh, sige, lipat sa tatlo. Udah, mas Barson. Ano nangyari sa'yo?
Pindutin mo yung mimi niya. Yung suso.
Tingin ko sa'yo, parang ng ano eh. Parang Jollibee. Hala! Uy!
Kaya pala.
Doon, ikot doon, no? Doon, No!
Lo, dito ka! Huwag mo
Kaya pala.